Hello everyone, good morning and welcome back to our channel. So happy Tuesday po sa inyong lahat. So halos kagigising lang namin to ni Asher, kababangon lang namin. And eto yung madalas na ginagawa ko sa umaga. Pagkagising, ayan, so binibigyan ko agad ng gatas si Asher. Gatas na may honey, minsan naman gatas na may asukal. Yun ang gusto niyang iniinom sa umaga. And ako naman magtitimpla ng kape and konting ligpit-ligpit sa mga naiwan namin na naiwan namin dyan sa may counter. So nililigpit ko yan bago ako magtitimpla ng kape namin ni Asis. And syempre, uh, nagpapainit lang ako ng tubig sa may kettle namin. Actually, hindi yan kettle guys. Parang kasirola na initan ba? Electric. So magpapainit ako ng tubig para may pangkape, pangkape-kape kami ni Asis. So habang busy ako dito, yung anak ko naman, ayan, naglalaro siya. Higa-higa sa may upuan, hawak-hawak ang kanyang gatas. Ganyan lang yung ginagawa niya sa umaga. Minsan inaantay niya ako hanggang sa maibigay ko yung kakainin niya. Kasi minsan kumakain siya ng Coco Crunch. And syempre, ako naman, busy-busy naman sa may kusina, ligpit dito, ligpit doon, alam nyo na. So, sa umaga talaga, busy-busy ako guys. Pag-aasikaso kay Asher, pagbibigay ng pagkain niya. Minsan naman sa umaga, isinasabay ko na yung pagluluto ng kanin para pag alis ni Asher, ulam na lang din yung lulutuin ko. So, yun yung madalas kong ginagawa sa umaga na hindi nyo nakikita madalas sa video ko. And yun nga, after namin magkape, uh, aasikasuhin ko na si Asher, paliliguan ko na siya. Uh, tapos, hinayaan ko lang siya nanonood ng cartoons minsan habang inaantay naman niya yung kanyang service. At ako naman, habang nag-aantay ng service ni Asher, ligpit-ligpit din ako, dusting-dusting, punas sa may counter, sa may kusina. Alam nyo yon, para pag alis ni Asher, dire-diretso na yung paglilinis ko ng bahay namin. Tapos, nagluluto na rin ako ng ulam namin at tamang-tama, minsan si Asis dumadating siya ten thirty, eleven o'clock, nakaluto na ako that time ng pagkain and nakakakain na rin siya. Tapos after din niya kumain, umaalis na. At pagkatapos ko ng aking mga trabaho dito sa bahay, minsan wala na akong ginagawa unless may ginagawa ako sa may likod, nagtatanggal ako ng mga damo-damo doon. Pero ngayon kasi hindi muna ako magtatanggal ng mga damo kasi nga ka-spray lang yung mga gulay dyan sa may likod at saka sa gilid ng uh, bahay. So ayan, kaya nakikita nyo guys, nakapagtimpla na ako ng kape ni Asis. Tapos may kape din ako. Magkakape kami. And ayun, pakakainin ko nga si Asher. Inaabot ko sa kanya yung tinapay niya para makakain na at para maihanda ko na rin siya pagpasok niya sa school. Bali, bibigyan ko din din siya ng gamot niya, lalo yung sa ubo. Kasi nga kagaya ng sabi ko, papasukin ko siya since wala naman siyang lagnat at ubo lang ang meron sa kanya.
Hi guys! I'm back! So ayan, <laughs> yung napanood yung video, yun yung madalas na ginagawa namin sa umaga. Yan. So after nun, pinapaliguan ko na si Asher, tapos konting ligpit-ligpit na, and kapag nasundo na si Asher, ayun, dire-diretso na ako maglinis, at katatapos ko lang maglinis, ngayon nagluluto na ako ng pagkain namin. Nagluluto ako ng uh, kanin pa lang, uh, ano pa lang dito, mga ten o'clock dito. So, ayun, malinis ng bahay. Kapag linis na ako ng bahay, yan, naglaba ako ng cover ng ating couch, yung dalawang blanket na pinang-cover ko dyan. Kino, uh, winash ko siya. Since nasukahan naman kasi ni As Asher kahapon yung isa, kaya nilabhan ko na. Ayun, nandito na sa may washing machine. Ay, naantay ko na matapos. At nakapaglinis na rin ako dito sa may kusina. Ayan, dito sa may kusina, medyo magulo ang setup dito. Ayan. May mga tambak kasi dito na dana. Ayan. May tambak na dana, may tambak na urea, yung walis, ayan. And syempre, yung tangke, lahat nakatambak dito sa may dirty kitchen. So, ayun, nagluluto na ako. Ngayon, nagpapatubig din ako ng palayan. So, after nito, magluluto na ako ng ulam. Maya-maya lang, dadating na si Asis para siya kumain.
Kumukulog, makulimlim. Bali, tatlong araw na na ganito, makulimlim siya. Madilim sa banda dun, no? You know? Lakas. Kumukulog siya. So, dahil nga nagpapatubig ako guys, pupunta ako, i-check yung tubig. Ayan. Titingnan natin dun sa dulo kasi sa dulo ang medyo, kasi pag ganun yung tubig eh. Pupuntahan natin para matingnan. May uod yung palay. Ayan oh. Sampay pa man din ako sa may labas. Naku, naambon yung mga blanket. Kailangan maisilong.
Ayan, hindi pa umabot ang tubig dito, oh. Wala pang tubig dito. Ayun yung, pag nagpapatubig ako, yun yung palagi kong tinitignan every ano. Ayan, wala pang tubig dito. Hindi pa umabot ang tubig dito. Hmm? Minsan ang hirap magpatubig. Kasi nga, kailangan mong bantayan kung umabot na ba ang tubig dito sa dulo. Kagaya niyan, wala pang tubig. So, hindi pa. Medyo matagal pa yan. Abutin pa yan ng dalawang oras. May mga patola dito, oh. Oh, diba? Tsaka nandito tayo. Titingin tayo ng sili. Ay, may mauod. Kukuha tayo ng sili. Harvest natin ang sili dito. Ah, ang dami pala doon, no? Meron din dito. Ako, umaambon na. Kailangan kong umuwi. Kailangan kong umuwi yung mga blanket sa harap ng bahay. Kaya, ang lakas. Kaya, ang dami niyang bunga dito, oh. Dumating na yata si Asis din. Ayan, ang laki. Tingnan niyo. Para mamaya pag dumating si Asis may sili. Ganit, ito lang muna. Ang dami niyang bunga. Kailangan malinisan dito. Pag may time nga ako, maglinis ako dito. Para maanuhan yung sili. May sili ako. Umaambon, kailangan nating umuwi. Yung blanket ko. Blanket. I-ano natin. Kadarating ko lang. Galing ako ng labas. Nagpa-practice ako <laughs> magbike. Pinapractice ko yung bike. Kinakabisado ko yung ano ng bike kasi sa totoo lang kakaibang bike nila dito. Sobrang bigat. Kayang kaya kaya kayang kaya kanyang dalhin kapag hindi mo ma kapag hindi mo ma-master yung paghawak mo sa bike. Yung bike na yan, dyan ako na-aksidente nung maliit pa si Asher. Na-aksidente ako doon kasi hindi ko alam may lubak pala. Dire-diretso ako, hindi ko nakita yung lubak. So, na-disgrasya ako sa bike na yan. So, simula nun, hindi na ako nagbike. Hanggang sa sinabi ko kay Asis, gusto kong magbike, matuto magbike dito para kapag gusto kong pumunta sa Parsa, hindi na ako, hindi ko na iniistorbo si Asis or hindi ako naglalakad. Minsan kasi naglalakad ako sa may village kapag gusto kong pumunta ng Parsa. So, ayan, kakapagod kasi talagang, ah, ang tigas nung ganun niya, oh. Ay, kailangan ko lang talaga mag-practice. Kailangan ko lang talagang i-practice yung bike para, alam mo yon yung, Alam mo yung galaw niya. Kailangan talaga magamay ko yung paghawak ko para ano, ma, ma ano lang. Practice, practice lang. Pag ganyan, ganyan lang ako. Pag ganyan, ganyan. Naka lima, limang ikot ako na ganyan. So yan, mamaya, kapag medyo nakapagpahinga-pahinga ako, practice ulit ako para magamay ko yung paghawak ng bisikleta na yan. <laughs> Ay, nako. So ayan guys, umaraw na. Pupunta ako sa tindahan, bibili ako ng pagkain ng manok. Walang pagkain yung mga maliliit. Bali, iba yung pagkain kasi nila. Dana number one, yung pagkain ng mga maliliit. Tapos, yung mga malalaki naman, Dana number three. Naubusan kami ng Dana number one, kaya pupunta ako para bumili ng pagkain nila. At saka bibili na rin ako ng itlog. Maglalakad lang ako guys kasi hindi naman magkasya sa bisikleta yung itlog. Wala akong paglagyanan yung itlog. Yung sa pinaka-tray, hindi kasya ang itlog doon. Kaya bibit-bitin ko na lang siya pa uwi. At nakasombrero ako. At saka naka-shades kasi talagang yung tirik ng araw. Kanina di ba kumukulog lang. Tapos yung tirik ngayon ng araw, sobrang tirik niya. Sobrang init niya. Kaya yun, malapit lang naman kina Uncle. Kaya kita tayo guys later. So ito yung klase ng Dana number one. Yan. Yung Dana number three, ganito yung pinapakain namin sa malalaking, malalaking manok. Ito naman yung sa forty-five days. Kaya magkaiba sila ng pagkain. Bali, four twenty-five, four twenty-nine, eighty-five per kilo. So, limang kilo yung binili ko, tapos isang tray ng itlog. So, ayan, nabigyan ko na sila ng pagkain. Kumakain na sila, kawawa naman. Nagutom eh. Wala na sila, naubusan sila ng pagkain. Yun yung dahilan guys kung bakit minsan hindi ako nakakaalis ng bahay kasi meron akong palay na pinapatubigan, kailangan bantayan yan. Madalas four hours yung patubig, four and a half, minsan five. Sabi ko nga kay Asis, kailangan bumili ng mas malaking motor para hindi masyadong mag-take ng electricity. Ang tagal. four to five hours nakabukas ang motor ng tubig, magpatubig lang sa palay. Tapos yung mga manok pinapakain yan. Tatlong beses din silang kumakain sa isang araw kasi bibigyan ng umaga, tapos bibigyan ng tanghali, tapos bibigyan ng hapon bago isarado yung kulungan nila, bago sila takpan ng trapal, pinapakain din, tubig, ganyan. Tapos kailangan din ng mga vitamins, bibigay din ng vitamins. Madalas yung vitamins inihahalo siya sa tubig para mabilis silang lumaki, para hindi sila magkasakit. Ganon.
Kaya minsan kahit gustong-gusto kong umalis, sinasabi sa akin ni Asis, sino magbabantay sa motor? Kasi minsan nawawala ng kuryente dito sa amin. So, hindi pwedeng iwanan na nakabukas ang motor lang na ganyan. Tapos yung mga manok nga, walang magpapakain minsan. Kaya yun, kung pala, palagi ako nandito lang sa bahay, hindi ako naalis kasi nga may mga inaalagaan kaming mga hayop at may inaalagaang napalay. Kaya, <laughs> kaya yun, nandito lang ako madalas talaga sa bahay. Tapos inaantay ko din si Asher pag uwi kasi hanggang alas tres si Asher. Minsan three fifteen, three thirty, ganun ang uwi niya. So minsan naman si Asis, halimbawa pupunta ako ng, halimbawa may lakad, mag, may, may, mag, mag, magyayaya. Tara Rose, punta daw tayo sa Bharatpur, nagyaya sila na ganyan, or punta sa mga ano, ayun, minsan iniiwan ko. Bibigyan ko muna sila ng pagkain bago ako umupo, aalis. Pero kailangan, bago dumating si Asher, makabalik ako ng bahay, ganun. Parang konting oras lang sa labas, ganun. So, yun guys, at hanggang ngayon ay wala kaming electric, wala kaming internet. Hindi ko alam kung bakit. Wala tuloy akong, hindi tuloy ako makapanood ng mga paborito kong pinapanood sa YouTube. Wala kasi kaming internet. <laughs> So, yun ang ating video for today. Thank you, thank you again for watching everyone, and see you in our next video. Bye and God bless us all.